Ay, ang ganda.
Paggabi po medyo ano siya.
Itsura ng kwarto. Makikita nyo, meron din sila ditong parang tindahan. Grabe, kung gusto mo talagang mag-relax, I think this is the best place for you. Napakalamig. Grabe, lamig ng tubig. Hi guys! For today's video, itutour ko kayo dito sa isa sa mga tourist spot dito sa may Trece Martires, Cavite. Actually, first time ko dito at let's explore or samahan niyo ako mag-explore dito sa may Mahogany Falls or Balay Nipa. Actually guys, nanggaling na ako doon. May isang kubo doon na kung saan doon ka magbabayad ng 100 pesos per day tour. So bale guys, eto yung pinaka entrance papunta doon sa Mahogany Falls. Actually, parang medyo, honestly para sa akin, medyo nakakatakot kung mag-isa ka lang talaga. May guide naman sila. Actually, ayan, Balay Nipa. May mga guide naman papunta doon sa falls. So, hindi ka naman siguro maliligaw dito. Tapos, napapansin ko, or pansin ko, may mga ilaw naman dito, ayan. Kung sakali na mag-overnight kayo, pwede naman kayo dito kasi nga, yung dadaanan is may ilaw naman. Ayan, may puno pa ng langka, oh. Yung mga puno ng saging. Balay Nipa straight ahead. Ayan. Turn left. So, nandito na tayo sa may Balay Nipa. So, bali guys, ito yung parang nipa hut nila. So, ewan ko lang kung pwede tayong pumunta dyan. Ayan. Ganyan yung itsura ng kwarto. So, dito sa side na to, pwede ka na siguro magtambay. Dito sa side na to, ito yung parang pinakabungad, papasok dito na sa Mahogany Falls. Makikita nyo, meron din sila ditong parang tindahan. Ayan, parang mini, mini sari-sari store, mini store. Tapos, available din sa kanila yung mga coffees, mga brewed coffees, americano, cappuccino, caramel, mocha, French vanilla, hazelnut, o diba? Available yun dyan. So ngayon, pupunta na tayo sa pababa nito. Actually, unang Balay Nipa pa lang yung nakikita ko.
Dito sa side na to, siguro pwede dito mag-date ang mga magjojowa. O, di ba? Social. Grabe, ang ganda. So, bali, ito yung itsura ng pinaka-looban. So, bali dito sa side na to, meron din papasok. So, extension din to ng Balay Nipa. Grabe, kung gusto mo talagang mag-relax, I think this is the best place for you. Pagka ganyan, magkano?
3K po pag 5 packs.
Ah, 3K. Pag,
Overnight na po yun. Kasama na rin po yun sa loob.
Tapos, anong inclusion nun? May libreng beddings.
May beddings na po, kompleto beddings po. Tapos may electric fan,
Oo. Ang ganda, no? Pang, ano to? 5, ano?
5 packs.
Ah, 5. Ang galing.
Pero kung depende po, yung iba po pag 7 packs sila, 8 packs, yung iba dito po sila.
Ah, dyan.
Nakaduyan po, may duyan po yan.
Ah, okay. Ang galing. 3,000. Lahat ng ganito, 3,000 o iba-iba yung rate?
Ganito rin po, 3.5, 3K to 3.5 po.
Ah, tapos, ganun din.
2 packs naman po nito, overnight, 2K po.
Ah, 2K. Pag for 2 packs, 2K. Tapos, overnight na.
Overnight na po yun.
Pag day tour,
Pag day tour po 1K.
1K.
Ay, 1.5 po.
1.5.
Tapos ito po yung 1K pag day tour.
Ah, 1K. Eh, yung nandun sa harap doon, na parang ganyan.
Sa kabila na po yan, bali mahogany campsite na po.
Ah, magkaiba.
Kaya iba po, ito po Balay Nipa.
Ah, okay. Ganda.
Matagal na ba?
Noong 2019 po, nasa Amadeo siya. Tapos nung January lang po nalipat siya. Bali 1 year na po siya ngayon.
Ngayong Jan. Ah, nung last January.
Oo, last year.
May marami naman napunta. Marami naman. Sa ngayon. Or
Ngayon po, parang ano po eh, sobrang dami na po talaga eh.
yung mga ganito, magkano?
200 po yan.
200. Ang ganda.
Tapos na ano po, dami po nagdadaan.
200 pesos. Tapos yung mga damit.
Po, may 350, may 250. Pero
Ito mga, ay yung ganito mga 250.
250 lang po.
Ay, sorry. Tapos yung mga paintings. Ay, hindi mo na.
Hindi po yan pwede.
<laughs>
Pero pwede po mag-picture niyan.
Ah, pwede mag-picture.
Binubuksan lang po itong paggabi po medyo ano siya.
Ay, ang ganda. No, ang ganda pala pag may ilaw, no?
Paggabi ganito rin po ilaw lahat.
Sige, picturean ko nga. Ang galing.
Palabas po ako para ganito po na po.
Parang maganda siya, oh. Sige, bilhin ko na to. Souvenir. Hello. Ay, meron din pala ditong toilet. So, bali dito sa side na to, eto iba to, compare dito sa Mahogany Falls. Dito sa may Mahogany Falls, nasa 100 yung entrance. Tapos dito, kung gusto nyo mag-overnight or mag-staycation, mag-detour, may available silang mga nipa hut na kung saan pwede mag-stay doon. Kung marami kayo, pwede kayo mag-stay doon sa nipa hut nila.
Hello.
Ah, okay. Ang ganda. So, bali dito, yung way papunta sa may Mahogany Falls. Dito, hindi masyado nakakatakot yung daan kasi maganda yung pagkakagawa nitong hagdanan. Actually, medyo matayog pero kaya naman. Mas malinis to compare dun sa mga napuntahan kong falls.
Tapos wala ka masyadong makikitang kalat. So dito talaga well-maintained yung lugar. Ang makikita mo lang dito sa mga side na to is yung mga dahon at mga sanga ng puno, which is understandable. Kasi kung mapapansin nyo, talaga namang hindi natin maiiwasang walang malalaglag na mga dahon dito. Ganda. Ang kagandahan dito, meron din silang hawakan or kapitan. In all fairness guys, ang puti ng tubig at napakalamig. So ito na yung sinasabi nila na Mahogany Falls. Actually guys, malinaw ang tubig ah. Malinaw yung tubig. Tapos, ayan, eto, talagang sinadya na ilagay ito para kahit papano, medyo magkaroon ng parang mini pool dito sa may falls. Ayan. Tapos dito naman sa side na to, kung napapansin nyo, ayan, meron ding parang mini falls. Which is malamig. At malamig siya. Grabe lamig ng tubig. Honestly guys, compared sa mga falls na napuntahan ko na dito sa may Trece Martires, Cavite, this is one of the best. Not the best, but this is one of the good one. <laughs> This is the better one compared dun sa mga falls na napuntahan natin. Or pinakita, ay hindi ko pa pala napakita dito sa may YouTube. Visit my Facebook page. Doon nyo makikita yung mga ibang falls na napuntahan natin in the past few months, few days, few weeks. At I can say na mas maganda to at mas malinis. Dito, hindi ka matatakot na malunod kasi yung tubig or yung lalim ng ilog, hindi ganong kalaliman. Kumbaga kahit bata, hindi ka matatakot na baka malunod sila dito.
Then dun sa part doon, hindi ko na pupuntahan kasi ako lang mag-isa. Eh medyo natatakot tayo ng very light. Pero napapansin ko naman na parang wala namang special dun sa lugar na yon. So ito yung pinaka main attraction dito sa Mahogany Falls. Tapos ang kagandahan niyan, kung makikita nyo yung mga puno na nakapaligid dito, grabe, sobrang dami, tabi-tabi po. Ayan. Ito yung dahilan kung bakit talagang napakaaliwalas ng lugar na to. Sobrang maaliwalas, hindi siya mainit, wala kang mararamdamang init kasi nga yung hangin na dumadampi sa katawan ko or sa katawan natin ay talaga namang bongga. Malamig. Malamig yung simoy. Kung ako yung tatanungin, I can say na itong lugar na to is good to visit dahil nga hindi ka matatakot na gabihin ka dito dahil may mga available naman na nipa hut or yung parang bahay kubo nila na kung saan pwede kang mag-rent at doon ka mag-overnight. Much better pag gabi na, wag na kayong magtangkang umuwi kasi nga medyo delikado kasi yung way pabalik sa, alam mo yun, sa labas kasi nga madilim na, wala na masyadong ilaw. Tapos may mga part doon na parang pa-zigzag yung daan. Kaya medyo para sa akin, a little bit risky dahil nga bilang nagmamaneho ako. Para sa akin, much better na kung pupunta kayo dito at uuwi, mas maganda po na may liwanag pa. So ito guys, paakyat na tayo or pabalik na tayo dun sa taas. Actually, saglit lang talaga ako dito dahil nga ayoko din naman na masyadong magtagal sa mga ganito kasi ako lang din mag-isa. So, ganito actually, <laughs> pagpaakyat ka na pala, doon mo lang ma-realize na ang taas pala niya. Ayan. So, ngayon ko lang na-realize na makakapagod palang lumakad dito. <laughs> So, sa mga senior, sa mga medyo mahina sa matataas na lugar, I think this is not for you. <laughs> Pagod. Nice, nice experience. So, for more travel tour, pasubscribe naman sa aking YouTube channel. And that's it for today. See you on my next vlog.